Isang uri ng buto sa Pilipinas, pinaniniwalaan na nabibiyak raw sa oras na mayroong masamang magtatangka sa buhay mo. Mayroong tao na nagbabalak ng hindi maganda o hindi kaya naman ay mayroong naninira sa iyo. Narinig mo na ba ito? Ang buto na kung tawagin ay buto ng sinukuan. Isang sagradong gamit na mula pa nga sa ating mga ninuno. Halika at ating alamin ang mga tinataglay nitong gamit, bisa at mga kapangyarihan. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung mahilig kayo sa mga videong kagaya nito, mga videong pampaswerte, mga mutya buhat sa kalikasan, o mga agimat at anting-anting dito sa Pilipinas, ang videong ito ay para sa inyo. Pero kung bago pa lamang kayo dito sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Papaano nga ba naging kakaiba at natatangi ang buto ng kahoy na ito? At saan nga ba nagmula ang paniniwalang ito na may bisa raw at taglay na kakayahan ang butong ito? Ang Bodhi Tree o ang Bo Tree o di kaya naman ay kilala bilang Ficus religiosa ang siyang pinag-ugatan ng paniniwalang ito, lalo na nga sa relihiyong Budismo. Ayon nga sa paniniwala, sa mga punong ito daw nagpahinga at nahimlay ang kanilang Diyos na kung tawagin ay si Buddha. Kung kaya naman banal at sacred raw ang mga punong kagaya nito. At maging nga sa mga kilala nating plantito at plantita ay naniniwalang maswerte nga ang mga punong kapamilya at kagaya ng Ficus religiosa. Dahil dito ay maging ang mga buto o ang bunga nito ay kanilang kinokolekta at ginagamit bilang bahagi ng mga rosaryo o mga kwintas sa pananampalataya. Subalit ang buto ng sinukuan ay hindi nagmula sa bunga ng Bodhi Tree, bagkus ay sa mga malalaking puno na kagaya lamang nito sa mga liblib na kagubatan dito sa atin sa Pilipinas. Kanila nga itong pinatutuyo at nililinis upang i-bless at lagyan ng bisa, at tinatawag na nga na buto ng sinukuan. Ang butong ito ay karaniwang ginagamit sa paggawa ng bracelet, tulad rin ng gumamela celis na ginagawang kwintas o kaya naman ay beads sa mga rosaryo.
Maraming gamit at mga kakayahan ang bagay na ito o ang mga bracelet o kwintas na yari sa buto ng sinukuan. Isa nga itong mainam na pampaswerte, panggayuma at panghatak ng customer sa alinmang negosyo. Maaari mo rin itong magamit na pamproteksyon sa sarili at sa pamilya, laban naman sa mga masamang elemento o mga lalang ng tao. Mapapaamo rin ito ang loob ng inyong kaharap, katrabaho man o boss, kaaway o kasamaan ng loob. Gamit rin ito at ang orasyong naibasag dito ay magaang papasok sa iyo ang pera o ang blessings. At sa oras nga na mayroong magtangka sa buhay mo o mayroong nagbabalak ng masama sa iyo, ay pinaniniwalaang kusang nabibiyak o nabibitak ang mga butong ito ng sinukuan bilang magsilbing warning sa mayroong suot-suot nito. Kung kaya naman mainam nga na magsuot o magtangan ka nito. At syempre, una na ang pananampalataya mo sa Maykapal na ilayo ka nga sa mga kapahamakan. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng katulad ng butong ito? Ng buto ng sinukuan? At gaya nga ng lagi nating paalala, ang mga bagay o mga pampaswerteng ito ay gawin lamang nating gabay. Magtrabaho tayo upang umasenso, magsikap at manalig sa Maykapal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Isang puno ng kahoy, may kapangyarihan daw, taglay, at ang sino mang matamaan ng lilim nito ay tiyak na mapaparalisa o mamamatay? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay pag-usapan naman natin ang kakaibang puno ng sinukuan at ang lihim nitong kapangyarihan. Maraming misteryo at hiwaga ang bumabalot sa mga liblib na kabundukan ng Pilipinas. At isa na nga rito ang tungkol sa puno ng sinukuan. Walang tiyak na tawag sa kung anong uri ng kahoy ang punong ito ng sinukuan. Ang tanging palatandaan ng punong ito ay mapupuna di umano na nakayuko ang lahat ng mga halaman at mga ibang punong kahoy sa kanyang kinaroroonan. Pawang mga patay na dahon at mga buto ng hayop ang makikita di umano sa ilalim ng punong ito. Bakit nga ba mga patay? Ito ay sapagkat sinasabing ang sinuman o anuman na may buhay ang masinagan ng lilim ng punong ito mula sa sikat ng araw o buwan ay maaaring maparalisa o mamatay. Mayroon daw kakaibang enerhiya at kapangyarihan ang lilim ng punong kahoy na ito. Ang ilan naman ay nagsasabi na yumuko ang punong ito nang dumaan si Hesukristo kahit pa isa itong napakayabong na punong kahoy.
Kaya tuloy marami ang nagkakainteres at nagnanais na makakuha kahit na ng isang sanga o bahagi lamang ng punong ito, sapagkat pinaniniwalaan na may taglay itong bisa at kapangyarihang magpagaling ng hindi mga pangkaraniwang karamdaman o gawa ng mga hindi nakikita. May mga nagsasabi na ang puno ng sinukuan ay masusumpungan sa liblib na bundok itim ng Bicol at sa ilang bahagi ng kabundukan sa Mindanao. Ayon naman sa ilang mga naniniwala sa bisa ng piraso ng kahoy na ito, nakapagpapagaling daw di umano ito ng sakit sa tiyan at may ilan namang nagsasabi na sa tulong ng punong ito ay mapapaamo mo ang sinumang naisin mo sa tulong ng mga orasyon o dasal. Meron ding kaso na ginamit daw ito upang maging invisible o hindi makikita ng mga tao sa iyong paligid. Ikaw, ano sa iyong palagay? Nanaisin mo bang ibuwis ang iyong buhay para lamang makamit ang isang dahon o sanga ng puno ng sinukuan?
Nakakita ka na ba ng dahon ng kurutan? Isang uri ng tuyong dahon na anumang gusot mo at kuyo mo dito ay hinding-hindi ito mapupunit o masisira kagaya ng ilang pangkaraniwang tuyong dahon na malutong at marupok. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating talakayin ang mahiwagang dahong ito na marami palang dalang gamit, bisa at kakayahan, ang pambihirang dahon ng kurutan. Kaya kung mahilig kayo sa mga pampaswerte, mutya at mga kakaibang kaalaman, ang videong ito ay para sa inyo. Nakakita ka na ba ng dahong ito ng kurutan? Isa sa mga maraming klase ng dahon na mahiwaga at kakaiba, sapagkat bagaman ito ay tuyo na, hindi katulad ng ibang tuyong dahon na malutong, marupok o mabilis masira, ang dahong ito ng kurutan ay kakaiba, sapagkat anumang kuyom o gusot mo dito ay patuloy itong magbabalik sa natural nitong hitsura. Maliban na nga lamang kung gamitan mo ito ng matalim na bagay katulad ng gunting o kutsilyo. Ito nga ang mahiwagang dahon ng kurutan. Isa sa maraming klase ng mga dahon na nagtataglay ng kunat maging sa mga tuyong dahon nito. Kadalasang makukuha ang dahon ng kurutan sa mga ilang liblib na bundok sa Laguna at Quezon at gayon din naman sa parteng Katimugan. Ang dahong ito ng kurutan ay kakaiba at tulad ng dahon ng laurel ay pinaniniwalaang napakabisa rin sa paghahatid ng swerte sa kaperahan.
Partikular na sa mga mayroong tindahan, grocery stores, at iba pa. Maaari mo rin itong ihalo o isama sa iba pang mga pampaswerte upang higit nga itong maging mabisa. Ang dahon na ito ng kurutan ay isa ring mainam na pamproteksyon sapagkat maaari mo itong pahiran ng lana o langis, pausukan at basbasan o lapatan ng orasyon ay mainam nga rin itong pamproteksyon sa sarili laban sa mga masamang tangka, banta, palipad hangin, tigalpo o lalang ng tao katulad ng usog at balis kung tawagin. Gayon din naman laban sa mga masamang elemento sa paligid. At tulad ng ibang mga pangontra sa mga kamalasan, ay mainam din ito sa kaperahan, sa negosyo man, sa sugal at sa mga bagay na kaugnay ng pera. Tulad din ng dahon ng laurel, maaari mo itong sulatan ng inyong pangalan at kahilingan, ilagay sa kaha o sa ilalim ng mga paninda o kaya naman ay sa inyong wallet. Mainam din itong isangkap sa mga bote ng alak at pinaniniwalaan ding nagtataglay ng natatanging bisa. Kaya naman kung makakuha ka o may magbigay sa iyo na kagaya ng dahong ito ng kurutan, ay iyo itong ingatan. Subalit lagi nating tatandaan na ang mga mutya, pampaswerte at bertud ng kalikasan ay gamitin lamang natin bilang gabay at tulong. Dahil ang ating mga pag-asenso sa buhay ay nakadepende pa rin sa ating pagsisikap at pagsisipag. At syempre, huwag makalimot tumawag sa Maykapal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga